Sa isang tahimik na baryo sa gitna ng malawak na bukirin, may isang magsasakang naninirahan. Simpleng mamuhay, ngunit nangangarap ng marangyang buhay. Isang araw, habang nagbubungkal ng lupa, may natagpuan siyang hindi pangkaraniwan. Isang palayok na may kapangyarihang magbago ng kapalaran at ng kanyang puso.
Si Tonio ay isang 38 anyos na magsasaka. Payat, sunog sa araw, at may mapangarap na mata. Hindi siya tamad, ngunit madalas ay may hinanakit sa buhay. Kailan kaya ako yayaman? Pagod na akong magtanim na wala namang napapala. Araw-araw, binubungkal niya ang matigas na lupa sa kanyang maliit na bukid, pilit hinahanap ang kasagutan sa kanyang dasal.
Isang umaga, habang sumisilip pa lamang ang araw at ang hamog ay kumakapit sa bawat dahon, mag-isa niyang binubungkal ang pinakadulo ng kanyang lupa. Mabigat ang bawat hagod ng asarol, ngunit mas mabigat ang iniisip niyang bukas na walang kasiguruhan. Hanggang sa klang! Tumama ang talim sa isang bagay na hindi lupa o bato. Napahinto siya. "Ano to?" Mahinang tanong niya habang pinapahid ang pawis sa noo. Yumuko siya at sinimulang hukayin, dahan-dahan na para bang may tinatanggap na mahalagang regalo mula sa ilalim ng lupa. Ilang saglit pa, lumitaw ang isang lumang palayok, balot ng putik, ngunit may mga ukit na kakaiba. Mga simbolong kumikislap sa ilalim ng araw. May mahina itong liwanag, parang kandilang nagbabantay sa isang matagal nang lihim. "Parang buhay," bulong niya, sabay haplos sa gilid nito. Nang alisin niya ang takip, tila tumigil ang mundo. Ang hangin ay nanlamig at ang paligid ay natahimik na para bang ang kalikasan ay nakiraramdam. Sa loob ng palayok, ginto! Hindi basta ginto, kundi napakarami, dumadaloy, kumikislap at tila walang katapusan. Napaatras siya, nanginginig ang kamay. "Panginoon ko, totoo ba 'to?" Bulong niya habang pinipisil ang isang baryang malamig sa palad. Mabilis ang tibok ng puso, halong galak at pangamba.
Sa kanyang mga mata, kumislap ang matagal nang nawawalang pag-asa, ngunit sa kaibuturan ng kanyang puso, may bumubulong na tanong. Kayamanan ba ito o kapahamakan? At sa umagang iyon, alam niyang ang kanyang buhay ay tuluyan nang magbabago.
Sa loob lamang ng ilang araw, si Tonio ay tila ibang tao na. Ang dating payak na kubo ay napalitan ng malapalasyong bahay na may malalaking bintana at kumikinang na bubong. May bago siyang sasakyan na kasing kinis ng salamin at bawat umagay maririnig ang pag-andar nito sa baryo. Lahat ng utang niya, mula sa tindahan ni Aling Rosa hanggang sa pautang ng kapitbahay, ay agad niyang binayaran. Dumagsa ang mga tao sa kanya. Mga dating kaibigan, biglang nagbalikan. Mga dating nanlilibak sa kanya, ngayo'y nakayuko at nakikipagkamay. "Tonyo, baka naman," ang maririnig niya sa bawat bisita. At si Tonio, abot tenga ang ngiti habang nag-aabot ng pera, parang walang hanggan ang laman ng palayok. Ngunit, unti-unti may nagbago, hindi lang sa paligid niya, kundi sa kanyang mismo. Isang hapon, habang kinakausap siya ng matandang kapitbahay tungkol sa bukid, napalakas ang kanyang boses. "Wala na akong pakialam sa bukid. Hindi ko na kailangan yan," sigaw niya. Sabay hagis ng kanyang lumang araro sa sulok, parang kalawangin na lang itong bakal na walang silbi. Hindi na siya tumulong sa kapitbahay na dating tinutulungan niyang mag-ani. Hindi na siya bumabati sa mga nakakasalubong. At higit sa lahat, hindi na siya lumuluhod sa harap ng altar tuwing gabi. Ang ginto ay nagbigay sa kanya ng marangyang buhay. Pero unti-unti, ninanakaw nito ang kanyang puso.
Isang gabi, habang mahimbing na natutulog si Tonio sa kanyang malambot na kama, biglang yumanig ang lupa. Mahina lamang ang lindol, ngunit sapat para magpaalanganin sa mga dingding. Isang istante ang bumagsak sa sahig at sa kalabog na iyon, narinig ang crack! Isang piraso ng mahiwagang palayok ang nabasag.
Kinabukasan, pagkasilip niya sa loob nito, nanlaki ang kanyang mga mata. Kalahati ng kanyang ginto, naglaho. Ang dating kislap ng mga baryang tila araw sa loob ay napalitan ng malamlam na anino. Kinabahan si Tonio. Agad niyang tinakpan ng palayok, inilagay sa isang sulok at binalot ng makapal na tela na para bang kaya nitong itago ang takot na unti-unting kumakain sa kanya. Ngunit gabi-gabi, muling naririnig ang mahina ngunit nakakakilabot na tik, senyales na may isa na namang bitak ang nadagdag. At sa bawat bitak, paunti-unti, ang kanyang yaman ay naglalaho. Lumipas ang mga linggo, ang palasyo niyang bahay ay tahimik na parang sementeryo ng mga alaala. Hanggang sa isang umaga, pagkasilip niya, wala nang laman ang palayok. Hindi man lang naiwan kahit isang baryang alaala ng kayamanang minsang sa kanya ay walang hanggan. At sa huling pagkabasag nito, sumabog ang liwanag at isang tinig ang lumabas. Malamig, ngunit malinaw. Ang tunay na kayamanan ay hindi sa dami ng ginto, kundi sa puso mong marunong magbahagi. Napayuko si Tonio, at sa unang pagkakataon matapos ang matagal na panahon, naramdaman niyang siya ay tunay na mahirap.
Muling sumibol ang luntiang mga tanim sa bukid ni Tonio. Ang dating lupang tuyot at walang saysay ay ngayo'y puno ng sigla. Mga palay na sumasayaw sa ihip ng hangin at mga gulay na tila nakangiti sa ilalim ng araw. Muli ring bumalik ang kanyang halakhak, hindi na kasing yabang noon, kundi may halong lambing at pasasalamat. Ngunit higit sa lahat, nagbago siya. Hindi na siya ang Tonyo na alipin ng ginto. Ngayon, siya ay marunong magbahagi, marunong magpakumbaba, at marunong makinig sa hinaing ng kapwa. Tuwing gabi, bago matulog, dinudukot niya mula sa ilalim ng kanyang kama ang lumang palayok. Basag-basag na, walang kislap, walang yaman. Hinahaplos niya ito na para bang isang lumang kaibigang nagbigay sa kanya ng pinakamahalagang regalo. Wala na itong ginto, ngunit puno ito ng alaala. Puno ng mga aral na hindi matutumbasan ng anumang halaga.
At sa tuwing may batang lalapit at magtatanong tungkol sa kayamanang minsan niyang tinaglay, ngingiti siya at marahang sasagot. "Ang palayok na ito, nagpakita sa akin ng tunay na yaman, at iyon ay ang kabutihang loob. Isang kayamanang kapag ibinahagi mo, ay lalong dumadami."
Ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa dami ng ginto o ari-arian, kundi sa lawak ng pusong handang magbahagi, magmahal at magpakumbaba. Sapagkat ang ginto'y nauubos, ngunit ang kabutihang loob ay nag-iiwan ng yaman na walang hanggan.